Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang muntikan pa nga na mag-choke muli ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang kalalabas pa lang na pasabog ng Los Angeles Lakers sa NBA. Isang araw lamang nga po mga katrops matapos ang nakakadismayang pagkatalo ng Golden State Warriors sa kanilang huling game kahapon laban sa Los Angeles Clippers, ay nakabawi na rin naman nga po agad ang kanilang team sa kanilang game ngayong araw laban sa Utah Jazz matapos silang manalo sa score na 140-137 sa pangunguna nga po ng kanilang superstar na si Klay Thompson na nagtala dito ng 35 points off the bench sa kanyang 13 out of 22 shooting. Yes, bumawi na nga po ito sa kanilang team kasunod ng kanyang nagawang pagkakamali laban sa Los Angeles Clippers. Bukod rin nga po kay Klay Thompson, ay tinulungan rin naman nga po siya dito na Draymond Green na kumuha ng 23 points, Stephen Curry na nagtala ng 16 points at 10 assists, at si Andrew Wiggins na kumuha rin naman ng 19 points at 7 rebounds. Ngunit sa kabila nga po ng kanilang pagkapanalo ay may ilan nga po sa kanilang mga fans ang hindi pa rin dito natuwa, since muntikan na naman nga po sila dito mag-choke mula nang maibaba sa isang kanilang pinakamataas na 19 points na kalamangan sa fourth quarter, which is hindi maganda since nakakasanayan na nga po ito ng kanilang team sa kanilang mga laro ngayong season. Pero a win is a win pa rin at papasok sila sa All-Star break na merong record na 27 wins at 26 losses, kasama na dyan ang pagkakapanalo nga po nila ng 6 na beses sa kanilang huling 7 laro. Kaya ang kailangan na lamang nga po nilang gawin ngayon ay magpahinga para mapanatili nga po nilang healthy ang pangangatawan ng kanilang mga players at gumawa na rin naman nga po ng mga adjustments sa kanilang rotation upang sa ganon ay hindi na maulit ang pag-choke nila sa kanilang mga laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa kalalabas pa lang na pasabog ng Los Angeles Lakers sa NBA. Ayon nga po mga katrops, sa ibinulgar na balita ng dating NBA player at ngayon NBA analyst na si Kendrick Perkins ng ESPN, sinabi nga po nito sa harap ng media na paparating na nga na po sa Los Angeles Lakers ang kanilang bagong superstar sa darating na offseason. As of now nga na po ay hindi niya pa pwedeng sabihin kung sino ang kukunin ngayon na Rob Pelinka, pero nakakasigurado nga po siya na ito na ang magiging bagong katandem ng kanilang superstar na si Anthony Davis. Yes, alam naman nga po ninyo mga katrops, nabilang na rin naman nga po ang mga taon ni LeBron James sa NBA bago siya tuluyang magretiro. Kaya upang mapaghandaan nga po nila ito ay kailangan na nga po nilang kumuha ng at least isang bagong superstar. At base nga po sa ating mga nakalap na balita, mukhang ang pinakauna nga na pong target ngayon ng Lakers ay ang point guard ng Atlanta Hawks na si Trae Young na saktong-sakto bilang katandem ni Anthony Davis sa kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.